Sa kulungan ang bagsak ngayon ng isang high value individual sa buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10 at nasabat ang 408,000 halaga ng hinihinalang shabu sa Barangay Camaman-an, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Jr., Regional Director, Police Regional Office 10, ang naarestong suspect na si alias Joselito, 26 anyos at residente ng Barangay Pagalongan, Cagayan de Oro City.
Nato. Uy, buakonon pa ning nasa sako, Idol Angelo.
Bago pa nimo gidawat? Ha?
Pino pa man. Pino pa ning gagmay to.
Bago pa ni?
Nasabat ang 14 na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na mahigit kumulang 60 gramo na nagkakahalaga ng 408,000 pesos, isang sling bag at 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating Regional Director ng Police Regional Office 10 na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office 10.
Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharapin ng suspect. Ang pagkakaresto sa suspect ay bunga ng pagsisikap ng Pro 10 sa pagsugpo sa ilegal na droga at patuloy na nagpapaalala na sa kulungan ang kahinatnan ng mga gumagamit at nagbebenta nito.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.